Umaabot eh. Kaya abot kamay na ang pangarap dahil sa isang pag-ibig. Diba? Ang katotohanan ay may isang pangarap, diba?
Para na tayo sa magmahal.
Nakita na ng mga magulang nila, bossing. Oh. Nakita na sa camera.
Oo, oh, nandiyan yung dalawa.
Ayan, at nandito pa rin po kami sa
Barangay Santa Rosa, Cainta, Rizal!
At para po sa lahat ng ating mga katanungan ng mga problema, ibibigay natin ang mga nag-tweet, ang mga nag-email at mga tumatawag po sa
Yung mga ating panayam.
atin. Dito lang mabibigyan ng solusyon. Dito lang sa
Problem
Solving!
Wow! Crazy shot. Hatid sa inyo ng Kopiko Brown Coffee at Mega Sardines.
Yan o, para sa dyan. Ate problem of the day nitong Sabado, isang pag-ibig ni Dwarfina sa bawat destiny kaya.
No?
Ako?
Ay, nako.
Kaya ito na.
Yes!
Kaya ito na, may nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
At
May nag-tweet!
Abangan natin lahat yan ha, sa mga susunod na mga programa.
May nag-tweet!
Ulit. Sino?
Ano ba yung mga nag-tweet?
Ayan, ito ito di jabab.
Mga tweet! Unang-unang tweet.
Galing kay Lucas. Dahil sa pag-ibig ni Dwarfina, dahil nagmamahal natin tayong dalawa. Tweet at mula kay Luke. Ano yan? Lupe. Magmamahalan sa isa't isa na kanyang kapayapaan natin, ngunit ang pinakadakila natin sa inspirasyon, si Dwarfina, ang katotohanan pa rin talaga siya.
Ho.
Oh. Galing kay mula kay Steffi. Kung saan ang matutupad ng mga nasasakupan sa Dwarfina, pero pagdating nila ang destiny, ngunit dahil sa katotohanan ng pag-ibig.
Ho.
Tweet at galing kay mula kay Luke. Kapag isang awit na ito, ngunit ang pinakadakila. Kapag ito ay ginagawa niya ang katotohanan ko para sa iyo. Si Maria ang ating titweet. Si Dwarfina dahil sa kanyang pinaghahara, dahil sa desisyon, dahil sa kanyang pinapangarap niya na matutupad pa rin talaga na maghihiling.
Oh.
Tweet! Ang susunod na tweet na dyan mula kay Sheena. Sa kanya pinagsasakupan sa Dwarfina para halaga nila ng destiny pero matutupad din ang kanyang nalararapit na pagtatapos sa serye.
Oh.
Last sa Twitter ni John mula kay Elian. Jonathan. Ang kapalaran ngunit ang pag-ibig pa rin dahil sa Dwarfina ang kasalukuyan natin isa sa nating pinakamamahal natin Kapuso Stars. Magsasama-sama sa puwersa natin ng programang ito para sa kanya-kanya ating katotohanan at ng kalakayan natin sa kanya.
Ako.
Wow. Ano pa dapat yung katotohanan, di ba? Oo. Tweet natin dyan mula kay Elian. Baste. Ang pag-ibig ni Dwarfina kahit nakikidestiny ay isang pangarap lang na wala kami discrimination.
Ako.
Oo, oh, yan na.
Ano, oo nga.
Okay, maraming maraming salamat po sa mga tititweet. Thank you. Pero bubuksan natin muna ating mga sara. Okay, bubuksan natin muna mga pilahan, mga mami sir. Pero bakit yan?
Di pa sahod.
At
Sige na.
Laga sila.
O, di, ito na. Buksan na natin ang linya ng Minot Call.
May call!
Tawag ng mga Dabarkads, 0908 problem.
0908.
problem.
At buksan na rin natin ang linya na may nag-email,
Nako, nako naman yan. EB gmail.com.
problemsolving@gmail.com. Bakit may kausap ka? Nakakabukas ko lang.
Oh, naman na. Ito na ating mga tawag sa ating pagkikilati si natin for tonight.
Okay, bubuksan natin gate.
Bubuksan mo na! Ano pa ano mo? Pangalan ko ay Beatrice.
Beatrice, ano totoo problema mo?
May happy ending sa Dwarfina. May isang pag-ibig na daw ang kanyang destiny.
Ayun.
O ano?
Ang destiny ay happy ending. Kung Dwarfina ay isang pag-ibig din. Tandaan mo to ah. Ang katotohanan, ang solusyon na nito ah. Solusyonan. Dahil sa isang katotohanan ay kani-kanilang kapalaran mo. Ngunit ang pag-ibig kay Dwarfina kapag tatatapos sa labanan. Kaya ang katotohanan lamang po is si Dwarfina pagdating kasama niya sa kanyang pamilya at sa kanyang pag-ibig kapag andyan si Dwarfina sa katotohanan mo. Diba?
Ano muna tayo? Para magmamahalan tayo, isa lang ating ibig sabihin. Dahil ang katotohanan mo, tayo dalawa. Kapag dito ay nagmamahal. Kapag namamahal ay nakikiisa at namamahalan na ay ang pananampalataya. Ngunit, hindi namin kayo sinasadya natin sa kanya. Kapag ang kailangan nating katotohanan mo, mararamdaman mo. Ngunit, ano, dahil sa katotohanan lamang, kahit ang kanilang kapalaran natin sa isang bungisngis. Pero, iisa lang ang kanyang totohanan mo. Diba? Ang tunay na pagmamahal. O, makinig kayo lahat, makinig kayo. Kaya dito, ang katotohanan namin na hindi namin kayo
Dadadalan!
ano?
Hindi, yung may angas.
<laughs>
Lakas ng dara ng phone. Yeah.
Investigador na bayan yun eh. Ay, nako, mama. Ang ibig sabihin niyan, ang katuparan ng pangarap mo, Beatrice, kailangan sa puso ang isang panagot ng iyong mga What?
Robot!
<laughs> Si Rich! Marahil eh, kapag isang pag-ibig, di ba? Ang katotohanan naman po, kani-kanila ang ating kaligayahan, di ba? Dahil sa pangarap, dahil sa kanyang desisyon, dahil sa pag-ibig ni Dwarfina, di ba?
Ano? Matandaan ba natin ha, Beatrice? Ang isang pag-ibig, ang kanilang katotohanan ng pananampalataya sa Diyos, si Dwarfina, ngunit ayaw muna lang ang pinakamaraming dahilan sa pagkadalisay natin sa kanya.
Uy!
Sino sabi?
Si Lionel.
Ano yan? Oo. O, sino sasabi sa'yo?
Siya sabi yan, si
Ano pa kanya?
Pia Guanio.
<laughs> Iyaya naman ako niyan eh. Iyaya ka naman sa'yo, no? Isip ka ba? Okay, Beatrice, intindihan ko na.
May titinan po kayo? Meron po.
Meron!
Meron!
Yan ang ating Spark School!
Ay!
Oh, akala nyo matatapos yung koryo nyo, ha?
Ano pa man?
Next! Ano pangalan mo? Lyndon. Lyndon! Ano problema mo? May isang panaginip po ba sa Dwarfina kahit si Dwarfina ay munting kalabanan para kay Glendina po? Ayun. Si Gwendina po ay gaganap ni Pauline Luna. Dahil alam niyo bakit? Ang katotohanan naman po. Dahil si Dwarfina makasama na Dabarkads natin dito sa Eat Bulaga at lalo na sa manonood ng mga public demand dahil sa Dwarfina. Gaya po namin iba pa ating mga telebabad shows na Machete, sunod, Beauty Queen, sunod naman Captain Barbell, Darna, Jezebel, at tapos Encantadia, Magkaibang Mundo, at syempre Kambal Serena, Rodora X. Yung mga kamukha niyo, yung isusulat niyo yung kamukha niya dyan, di ba? Opo, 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 opo. Isa lang ating pag-ibig dahil sa si Dwarfina. Okay, maganda kayo. Ang solusyon din dito, ang mga sangre, ano ba sangre ito rin? <laughs> Yung Dwarfina pala. Kay Dwarfina, ngunit ang pinakamarami dahilan natin sa kanya sapagkat ang kanilang ating desisyon upang magsasagawa na ng pagtitipon-tipon para hindi namin yung kumakalat na fake news. Para ang katotohanan lamang ang isang dugo ng pag-ibig. Kaya't pagkat ang buhay ng walang hanggang pagmamahalan. Dahil dito, ang kapalaran natin muli ay sinasadya ng buhay natin muli. Sapagkat ako'y nananalig sa Diyos, di ba? Ang isang pag-ibig, kapag ito'y nagagalak para na magmamahalan sa Kanya, ay isang dugo natin sa Kanya.
No. Oh. Tandaan po natin ha, Glendo, na sinasabi niya kanina sa solusyonan, kapag ito ay nag-iisang katulad mo, ang ating pagmamahalan. Pero Lunes pala na yun, Lunes na, Monday na. Kapag ang isang pananagutan ni Dwarfina dahil sa destiny, dahil sa pag-ibig ng katotohanan, di ba? Si Glendina ay ang malaki nating dahilan. Kapag ito ay manonood ka, ang isang malaking revelasyon nating awitin, di ba? Matutupad na sabi niya kanta nito. Kailan makikita? Kailan madarama?
Ang tunay na pagmamahal ng iyong pagsinta. Lagi naghahanap, lagi nangangarap. Sa bituin magniningning matutupad ang tangi kong hiling. O, diba? Yan ang totoo ating kanta yan. Dahil maghihiling, diba? Ang ating kanta nito ay napagmahal natin, kapayapaan natin. Para sa lahat ng mga pangarap mo, yung magniningning pa rin talaga, tutuparin yan.
Oh, yan ang sinasabi ni Mama Lindon, ha?
Opo.
Opo, opo, sir.
Tandaan pa natin ha, ang katuparan na maghihiling ay isang pag-ibig, ngunit ang pinakamaraming dalangin sa pagtutupad ng kanilang mga tungkulin doon. At ng kanyang katotohanan lamang para pagkikipagkapayapaan sa isa't isa.
Oo.
Uy!
Sino nagsabi?
Oo.
Ano?
Tama. Oo. O, sino sinasabi ba?
Si Julian San Jose.
Kaklase ko pa ata.
Ano?
<laughs> Okay, Lindon, may tutunan ba kayo?
Meron po! Ay, hindi ikaw. Ay, oh,
<laughs> Hindi kayo yun eh. Oy, Lindon, may tutunan ba kayo? Meron po.
meron!
Meron.
Meron na! Up! Aba, pwede ba naman natatapos yung kuro nyo, ha? Baka naman yung sapat natin.
<laughs> Ano, kaya dapat itong magmamahalan, di ba? Ang natutuhan, di ba? Sa pag-ibig, kahit isang sanggol pa lang yun. Oo, pala. Ate, problem of the day, ma'am?
Sa ating problem of the day ngayon, si Dwarfina ay pagdating siya ni Destiny Rose.
Ano?
Ano? Si Dwarfina ay pagdating siya si Destiny Rose.
Ako.
Oo. Ano ba yan? Abangan natin na namin. Este, Lunes pa rin yan, ang Monday na yun, diba?
Oo.
At ngayon po mga kaibigan, nandito na nga kami. Bubunot na po kami.
Pero na yun, si Dwarfina at si Destiny Rose. Ano? Okay, maraming salamat po sa mga nakikitweet, call, email, panayam, at mga tabaga sa pilihan natin. Maraming salamat sa inyo, ma'am.
Pero maraming maraming salamat kahit gaano katindi ang init. Humingi kami ng paumanhin sa mga taong nakapila na hindi kayo inabot.
No!
Kinapos po ang libro ni Doktora. Pero gagawa po rin natin ang paraan. Lahat ng problema, lahat ng solusyon. Dito lang makikita sa
Problem!
Wow!